Araw ng linggo, nag-clinic nga si Doc dahil napakaraming pasyente ang tumatawag sa kanya at ito syempre si Doc hindi mapakali. At isa nga sa mga pasyente ay may bukol sa panga, maliit lang tignan, pero major operation pala ang kailangan.
Kailangan F N A B biopsy. Tutusukin. Hindi, hindi pwedeng operahan dito yan. Major surgery yan.
Ah, medyo ano po.
Kasi may mga nerves yan. Sa hospital ginagawa yan.
Bigyan lang po siya ng gamot, tas na lumiit naman po, pero.
Hindi na wala. Hindi, eh, mukhang submandibular. Submandibular, tatlo yun sa salivary glands natin, pinanggagalingan ng laway. Isa yun nandito dito, makikita nyo. Yan yung parotid, ano? Tapos yung dito sa ilalim ng panga, submandibular. Meron pa isa. Usually, yan ang lumalaki, yung parotid, yung dito. Tapos submandibular, no? Kailangan biopsy muna natin. Titingnan natin kung anong klase. Benign ba yan? Ibig sabihin, hindi cancerous o cancerous. Pero usually, it's not a cancer, no? Usually, uh, mga eighty percent of that is uh, benign. Kaya lang, kailangan natin i-biopsy. Ikaw, ipapasok kita ng konti lang. Meron ka PhilHealth. Ayun, siguro gastos ka. Kasi private hospital yung akin. Hindi government. Dito, pag tipunan mo na yun, eh, PhilHealth ka naman. Kasi pagka talaga pina-opera mo yan, mahirap. O, gano'n na lang. Sabihin mo sa akin kung kailan lang ano.
Pag may ano na po kami, sabihin na lang po namin.
Kung kailan mo gusto mag-biopsy sa akin. Manila ako, no? Doon natin gagawin.